Hello, kuya.
Uy!
Hello po.
Uy, hello, Carla.
Kumusta po?
Kumusta? Ako, okay lang, kaso masakit ng ulo ko. Pero medyo okay-okay na, tumawag ka na eh.
Kumusta po ang pakiramdam mo po?
Medyo may sinat pa ng konti. Tapos, masakit ng ulo ko. Ito, wala kasing nag-alaga sa akin dito eh.
Gusto niyo po ng taga-alaga po?
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Gusto niyo po ng taga-alaga po?
Ay, mag-volunteer ka ba? Ay,
Sige.
mag-volunteer ka ba?
Pwede naman po.
Sige, pwede ka man pumunta. Kahit anong oras.
Kaso po may pasok po eh.
Ay, pasok. Magpa-Friday naman na bukas, wag ka na pumasok. Absent ka na muna, kailangan kong mag-alaga ngayon eh.
Mukha naman pong malakas kayo ah. Ang pogi niyo nga po ngayon eh.
Grabe. Di ah, naglalakas-lakasan lang. Tsaka, may nagpapalakas kasi dito sa eh. Gusto makita? Oo.
Ay!
<laughs> Andiyan pala mga K-boys. <laughs> Yeah.
Pagaling ka na po. Alagaan niyo po kasi yung sarili niyo, hindi yung puro ako yung inaalagaan niyo.
Oo. <laughs> Ayaw mo ba nun? Bakit? Namiss mo na ba ako?
Opo. Pagaling na po kayo, di po ako sanay na wala kayo dito sa bahay.
<laughs> Oo.
Grabe!
Next week, babalik na ako dyan.
Joms! Mas sweet pala si Carla pag nandiyan ka, diyan ka na lang.
<laughs> Ba't di masabi pag nandyan ako?
Oo nga, diyan ka na lang.
<laughs>
Hindi, mas pogi ka daw kasi dyan, oh.
Ha?
Mas pogi ka daw kasi dyan.
Ay, grabe. Nakapag eh. Di bali next week, andyan na ako niyan. Ah, miss ko na ang mga ko dyan eh, makalinga.